So, what's up mga paratanum? Pupunta po tayo ngayon sa isang uh, sitio para kunin po yung ating bibilhing bangka na disagwan. Yung tawag sa amin ay sibid. So, papunta po kami ngayon doon at para bilhin. Yung price niya po ay nasa twelve K daw. Ano po? So, hopefully mabawasan pa ano yung ating bibilhin. Ano po? So, maganda na rin yon para sa ating farm na may sasakyan po tayo. Ito pong bangkang itong sinasakyan ay hindi sa amin, hindi sa atin. So, <clears throat> nanghiram lang tayo sa ating barkada para <clears throat> para dito po sa ating uh, pagkuha ng sibid. So, yun po yung ating plan for today's video. So, ito po yung aking kasama. Ayan po ako. Bali, apat po kami na kukuha ng sibid. Okay. So, medyo uh, malakas pa yung alon. Ano po, hindi pa kalmada. Okay, so yan po. Salamat po sa lahat ng mga nanonood. Shoutout po sa inyong lahat. So, dito na po kami. At yan po ay kulapo. Yun po yung seaweed na po, seagrass na kanila din pong kinukuha para sa hanap buhay nila. So napakaganda po ng view dito mga kababayan. Ayan, kung nakikita nyo po yung ating uh, view, napakaganda. At uh, sobra pong linis ng tubig. Ayan po yung aso natin. Sumama din po sa atin mga kasama. So yun. Alright, uh, dadaong na po kami in a few minutes. Salamat po sa pagsubaybay sa, sa mga kababayan.
Yun o.
Sibid. <laughs> So ito na po nga yung ating bibilhing sibid.
Kanto bago po.
Okay, yung bangkang disagwan po natin.
Pwede pala.
Okay, bago pa naman po ito. So ginagamit po ito sa pagtatanim uh, nila ng seaweeds.
Bago pala.
O kaya yung tawag sa amin dito ay gulaman. Ayan po, maganda pa po yung uh, sibid na to. Bago lang daw po itong gawa. At ito po yung ating bibilhin sa ngayon. Ano po, ah, balak ko din po itong lagyan ng maliit na makina para kung tayo po ay napapagod magsagwan, pwede po nating paandarin.
Kaya man po isang kilo din ano.
Ano po. So, ito po yung ating bibilhin na sibid. Ayan mga kababayan. Whew. Alright, let's go. Ayan po, si Kuya.
Ayun.
Siya po yung may-ari ng sibid uh, ating bibilhin. Okay, salamat sa provision ni God kasi mabibili po natin ito. So ito na po yung ating sibid. Sakay-sakay na po namin pauwi. Ayan, medyo malakas pa po yung alon. Ano po mga kababayan. So salamat po. God bless po. Ito po yung ating munang mini vlog accomplishment report. <laughs> Mga kababayan, God bless everyone. Salamat!